Ito ang bebe ko, excited na excited sa pagdi-daycare niya. Pero hindi pa naman August ang, ay, hindi pa naman <laughs> July ang pasukan niya. Halina, halina, halina. Ginawa mo, oh, di ba? Bet. So, yan lang. May daycare na ako at saka dalawang elementary. So, yan. Ready na sila mga madam ko for today's video. Ready na. Inaayos ko na ang kanilang mga short. Ayan, sando. Damit ni kuya. Sando ni kuya. T-shirt ni kuya. And uniform ni ate. And syempre, palda. So, hindi na rin kami bibili ng mga damit kasi sobrang ayos pa ng mga ano nila. So, ito lalabhan lang at saka paplantsahin, ready to go na. So, kumpleto pa sila. So, mga madam. <laughs> Ayan. So, yung iba naman na pwede pa namang magamit sa school, pag okay pa naman, gora lang. Sayang kasi kung bibili ka pa. So, magagamit pa naman. Di kung ano, next year na lang makabili. 'Di ba? Kung magagamit pa, pwede pa mas mainam. Ayan. Okay pa naman kasi may zipper pa. Okay pa siya. Ayan. So, yan. Konting laba lang yan. O, lagyan lang natin ng tina or something. Ayan. Babad lang natin sila sa ano. Ako kasi binababad ko sila sa tawas. Ayan. Tatawas ko muna sila, saka ko lalabhan. Tapos lalagyan natin ng tina para magmukhang bago ulit. Ayan, konting laba lang yan mga madam, oh. Ayan, mga short din nila. Kabibili ko lang ito na last year. So, pwede pa. O, diba? Ang dami pa nilang uniform. So, sayang naman kung dadagdagan ko pa. And 4 days, so saktong 5 days naman na yan. So, meron pa rin silang pang Girl Scout. Ayan. Kasi ang kuya ko, bibilihan ko pa siya ng pang Boy Scout kasi grade 4 na siya. Ayan. Pero, so, yan. Ready na ang aking mga bagets sa pasukan. So, yan lang. Yan mga guys. Excited na sila. So, yan. Inaayos ko na yung kanilang mga uniform. Oh, mga excited. Excited ba?
Yeah.
Ha? Yes. Ikaw, kuya. Ready na? Bibili pa ba ako ng uniform? Ate, hindi bibili pa ba ako uniform? Ikaw, Bunso, bibili pa ako uniform? Hindi na. So, yan kasi meron na sila. So, naka-ready na. Lalabhan na lang natin.
Uniform niya na.
Okay na? Lalabhan na lang? Yes! <laughs>